Meron ka bang mataray na kaibigan? Alagaan mo yan. Ito'y dahil lumabas sa pag-aaral na ang pagkakaroon pala ng meanest friend ay nakakabuti sa isang tao. May kaibigan ka bang sobrang kulit at masungit na minsan nakakainis na't palagi kang nahuhusgahan dahil sa kanya? Huwag kang mag-alala dahil ayon sa pag-aaral na isinagawa ni Belen Lopez Perez ng University of Plymouth na ang ibang mga tao ay naniniwala na ang negative emotions ay maaring mag-udyok na gumawa ng bagay na makakabuti. Gaya na lamang ng kaibigan mong mahilig maghusga o mang-asar na ikinaiirita mo, ngunit ito ay nakakatulong para maging matatag ka at dahil gusto niya din ng best thing for you. Dagdag pa ng eksperto, ang mapang-asar na kaibigan ay sila ang maaasahan at hindi nangiiwan sa oras ng problema. Minsan, ang pagiging malupit ang siyang kailangan ng isang tao para mapatunayan kung mananatili sa oras ng pangangailangan. Batay sa survey na ginawa ni Perez, majority ng respondents ay nagpahayag na mas maaasahan ang mean friends nila sa oras ng kagipitan. Kaya payo ng mga eksperto, kapag may ganito kang kaibigan, pahalagahan mo sila dahil sila yung mga totoo.